Kapit mga idol dahil dagdag singil sa kuryente sasalubong po sa mga consumer pagpatak po ng buwan ng Agosto. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM. Report!
Isang panibagong dagdag sa gastusin ang sasalubong sa mga household consumer sa lalawigan ng Pangasinan at sa Pilipinas matapos aprubahan ang paniningil ng dagdag 10 sentimo sa kada kilowatt hour sa transmission charge na ilalapat na sa August electricity bill. Nilinaw naman ni DECORP General Manager Attorney Randy Castillan na meron silang kontrata sa mga transmission lines na dinadaanan ng power energy ng electric provider sa National Grid Corporation of the Philippines. Aniya, dahil sa pagtaas ng supply at demand, may mga isinasagawang NGCP na transmission grids upang maiwasan ang limitasyon sa daloy ng kuryente sa mga linya nito.
Kinakailangan din nilang masingil yon kasi nga para din sa kanilang stability and para ano rin sila, makatulak sila sa mga ibang projects. So, billing natin kasi may mga pass-through charges doon na tinatawag. Yung generation, yung transmission. Dumadaan po yun sa DECORP ng walang ano, hindi kami pwedeng kumita doon. Basta kung ano lang yung charge na pinasa o in-approve ng ERC, yun din yung i-multiply doon sa konsumo ng customer.
Ayon kay Energy Regulatory Commission Chairperson Monalisa Dimalanta, ang dagdag singil ay bilang bahagi ng ₱28 billion na cost recovery ng NGCP at inihayag ni Atty. Castillan na sila ay walang kinikita roon. Patuloy naman ang paghihikayat ng DECORP sa mga konsumer nito na magtipid sa pagkonsumo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.